Ito yung fuel filter niya. Dapat dun inaalagaan yun eh.
Hmm.
Si ano, ito, ito, oh. Pinapahanap sa akin fuel filter, hindi nila makita, nakita ko.
Ah.
Hindi ba nga si Kitan eh. Sabi ko yan ang fuel filter niya.
Okay. Yung hinahanap ko yung filter eh. Hindi nga, ito yung filter.
Hindi, ang fuel filter, yung para sa makina.
Ah, okay.
Ito, nakita ko na yung ano nito, hindi nga nila makakita yun.
Ah.
Nakita ko na eh.
Ito po mga karonda, ito po yung aking ano, sasakyan. Ayan po, Nissan Sentra po, ninety-four model. Ito po yung sinasabi ko kanina na gamit po ako ng gamit, hindi ko chinecheck. Puta, wala na palang pondo yung tubig dito, wala na laman yung tubig dito. Tapos dito sa radiator ko, halos konting bulwak na lang eh. Buti ka mo, andito si Paring Sid, inalalayan ako. Kaya chinek ko yung radiator ko, puta, wala na palang tubig. Bibili agad ako ng coolant. Ayan po, nilagyan ko agad ng coolant. Kaya lang po, mag, eh hindi daw pala pwede na puro coolant lang. Dapat haluan din ng tubig. Kaya ito po mga karonda, bumili po ako ng mineral water. Ito po, ihahalo ko mamaya dito.
Ayun, nakita ko na.
Ayan, lalagyan ko po dito mga karonda. Oh. Ayan.
Ayun ang fuel filter niya, oh.
Ang
Fuel, ano, ayun ang fuel filter niya. Ayun yung ibang kulay na yan, oh. Ayan, ayan ang pinapalitan din yan ng ano, yan ang nag-ano, nagsi-circulate ng langis.
ito?
Ayun, yun, yun, yun.
Sa baba.
<clears throat> Mm. Yun, yun. Yan ang pinaka-fuel filter niya. Pagka nag, uh, change oil, yan ang pinapalitan.
Hmm.
Ang hirap ng lagay ng lagay ng fuel filter niya. Kailangan pala to susuotin mo talaga.
Ah, sa il Oo, dudukutin.
Ita iaangat ang ulo.
Dudukutin sa ilalim, no?
Ilalim talaga pala. Sa car, ano? Sa car station talaga.
Oo.
Sa ilalim.
Hindi pala basta mag-change oil ka lang, eh, no?
Ah, hindi.
Papa-change oil mo talaga, eh.
Dukot talaga. Ayan na siya, oh. Yan ang importante dyan. Yan ang pinapalitan pagka nag-change oil.
Oo. Eh, yung air filter niya, pre, ito.
Oo, oh, yan to.
Ito na yan, exhaust.
Hmm.
Sadya ba open to?
Alin?
Ito, naka-open lang siya, eh.
Oo. Hindi, dapat to nga. May kwanto eh. May cover to eh. May cushion to eh.
Oo.
Na manipis. Para hindi hihigop ng alikabok.
Kaya, kaya mahagog.
Oo. Dapat to may lum, kahit maliit lang na ano, lagyan mo ng kahit maliit lang na, yung parang kutson na manipis. Na masala lang yung kwan. Hagok niya.
Stocking.
Pwede. Yung mga ganun lang, maninipis.
Oo. Yan po mga karonda, wala po kasi ko alam sa makina, kaya po <laughs> blessing in disguise, nakilala ko po si Paring Sid. Ito talagang expert sa makina to eh. Kaya po pag may ganitong may tinatanong sa sasakyan, guys, Kuya Sid ako ba, ano, tatanong. Kaya po mga karonda, oh, kaya po advice ko po sa inyo, bago po kayo umalis ng bahay at bago nyo gamitin sa sasakyan nyo, check upin nyo po muna mabuti.
Yung iba, napansin, nakakita ko sa YouTube, inaangat nila to pre, yung tension wire. Tapos, pag magre-react, doon mo makikita kung saan yung palyado.
Pwede rin. I- ito kasi, pag nag-tune up, dito sila nagta-timing. Inaangat tong apat na to.
Oo.
Tinu-tune up nila yan, dito na nila tina-timing. Dito sila nagta-timing.
Diyan mo daw ma-check kung pali-, saan bandang spark plug ang palyado.
Oo, oo. Diyan nila makikita. Tapos itong starter na to, kailangan nakacheck lagi ang wire nito. Baka mamaya magdikit to. Mahal to.
Hmm.
Starter na to, kailangan nakacheck lagi yan kung wala bang may nakadikit, wala bang may naka-open dyan. Mahal kasi yan.
Hmm.
Yan ang mga importante dyan na ano. Ito naman sa alternator, lagi rin nakacheck yan kung mayroong mga tulad nito, yan, na nakadikit. Kailangan lagi nakadikit ito, ano, di ba binalutang dating walang balot to, di ba?
Oo.
Eh, sabi ko balutang kasi pag nakacheck yan, pag nag-ground yan, magugulat ka lang yan, parang mahina yung hatak. Kasi grounded.
Susunog. Baka masunog pa, no?
Oo, pa masunog.
Ay, siya po mga karonda. Dami natin tututunan kay Kuya Sid. Ayan po mga karonda. Ayan po yung aking sasakyan. Kaya po, ano, huwag po kayo mawalan ng pag-asa. Kung matutupad din po yung mga pangarap nyo, basta magsikap lang po kayo at magtiwala sa sarili nyo. Maaabot nyo rin po yung mga pangarap nyo. Okay po.